Tingnan nyo, ka-watcher. Ano karami. Pinamulot. Ito, bukawil. Yan, karami. Yan ang pinamulot ko lang yan.
Pa nagtutulon yan.
Na. Na kay lang. Yan o, mga ka-watcher, yung hipon. Ito yung aking nakuha, oh. Yan, yan. Yan, oh. Yan, oh. Tiya, kukunin ko. Diba? Ito. Yan, mahirap pulian yan kasi kinakamay ko lang eh. Yan, yan. Nawala agad. Ano kaya to? Anong klase kaya to, mga ka-watcher? Nakaiba to. Ito. Ito. Isda, pahot. Yan. Yan, oh, di ba? Kinakabay ko lang yan. No. Pumupula. Yan ang mata niya. Yan, oh. Pumupula, di ba? Yan, yan. Di ba? Yan, oh. Yan ang mata. Yan, oh. Pumupula. Kunin natin. Diba, oh? Yan. Watcher, ito na yung napulot ko sa dagat. Pinamulot. Ito na, oh, karami.
Pinamulot ko lang to, mga kawatcher. Tingnan nyo, mga kawatcher, ano karami. Pinamulot to, bukawil. Yan, karami. Yan ang pinamulot ko lang yan.
Pa nagtutulon yan.
Na. Na kay kailangan.